Kung dati ay isda ang inaalagaan ng mga mangingisda sa isang fish pen sa syudad ng Himamaylan, ngayon ay alimasag na dahil ayon sa mga taga roon, mas malaki ang kita dito kesa dati na maliit lang ang kanilang kinikita. May detalye si Robert Marasigan.
Maagang maaga pa lamang at nagsidatingan na ang mga sasakyang pandagat na nangunguha ng alimasag sa Purok Mapait, Barangay Suay, Himamaylan City, Negros Occidental. Isa sa pangunahing hanap buhay ng mga taga rito ay ang pangingisda. Bago nakilala ang lugar na ito sa pangunguha ng alimasag, ito ay kilala sa pangingisda, panggal ang tawag sa uri ng instrumento na ginagamit sa pangunguha ng alimasag. Gawa mula sa kawayan na pinaluputan ng puna o net at nilagyan ng butas sa ibabaw sa gitna nito. Sa nakikita nyo ngayon ay kinukuha ng dalawang lalaking ito ang kanilang nahuli na alimasag upang ihatid sa buyer nito. Ang presyo ng kulay asul na alimasag ay mas mahal kaysa sa kulay orange na alimasag. Ang ipinagkaiba nito ay mas maraming laman ang kulay blue-green kaysa sa kulay orange. Ang kulay orange kasi ay mas mabigat ang kanyang shell kumpara sa kulay blue-green, kaya't kung pagbabasihan ang makukuhang laman sa parehong isang kilo, ay mas marami ang makukuha sa kulay blue-green na alimasag. Ang nakikita niyong hawak ng bata ay ang pain na inilalagay sa loob ng panggal. Ang laman niyan ay maliliit na isda, tulad ng sapsap at iba pang hindi masyadong kaliitan na isda. At dito naman ay kung saan tinitimbang ang mga nakuhang alimasag. Hinihiwalay ang magkaibang kulay, ang mga matataba at ang mga mapapayat. Ang magandang klase ay ini-export. Robert Marasigan, Eagle News.